Niyo yung mga kabataan niyo when you were just starting in showbiz? What can you share yung when you were just starting sa showbiz, like naiyak ba kayo or nagtampo, something like that, dahil lang meron kayo hindi mga nagustuhan sa when you were just starting sa showbiz? Ano pwede ikwento? What can you share?
Sa atin ba lahat?
Yes, lahat po.
Okay, sige, ako na lang siguro po magsisimula. Kasi galing din po kasi ako ng competition. Sumali po ako ng Popstar Kids nung I think I was 11 or turning 12. It wasn't easy at that time kasi medyo iba pa yung panahon kasi before eh.
Yes.
Talagang pagka nag-auditions ka, like kailangan pupunta physically doon mismo doon sa audition site. And before, sa isang variety show, this was SOP pa back then. And then parang naalala ko, parang may satellite area sila doon sa isang mall. <laughs> Tapos nagkataon, nandun po kami. Nandun kami ng family ko, like ako si mama, yung isa kong kapatid. Tapos, naalala ko, sabi ko, parang, ano, parang may auditions ata dun sa ano. Sige mama, try ko nga, ganito, ganyan. And then, di ko din naman talaga ina-expect kasi wala kaming dalang anything. Wala kaming dalang requirements like ID, ID picture, lala, something like that. Tapos, sige, okay na yan. Tapos, pinapasok kami ng isang talent coordinator doon kasi parang isa naman ako doon sa mga nauna. And then, hindi ko din in-expect kasi <laughs> nakapasok ako ng screening hanggang sa nagtuloy-tuloy na siya. Tapos every now and then, nagkakasakit ako palagi.
Tuloy-tuloy na siya.
Hindi ko alam kung bakit. Siguro, like, nasa-stress ako, like, hindi ko alam kung ano ba yung mga susunod. Like, kailangan kong, ang dami kong iniisip as a kid. Tapos, syempre, hindi ko pa alam kung ano yung mga dapat kong i-expect, kung ano ba yung mga dapat kong gawin kapag ka nandun na ako. And then, nung nandun na ako sa competition, syempre, nung first salang ko, parang hindi, like, kinakabahan ako. Pero sabi ko, sige, enjoy ko na lang to kasi baka, alam mo yun, like, once in a lifetime lang to moment na to eh. So, might as well, enjoy. And then, siguro, pag kung hindi man ako palarin, okay lang, I'll go back to school, mag-aaral na lang ako ulit. Total, yun naman din yung gusto talaga ng mga magulang ko. And then, hanggang sa nagkaroon <laughs> ako ng callback. Hindi ko rin to ina-expect. Sabi ko kasi parang hindi talaga to para sa akin. Tapos hanggang sa nagtuloy-tuloy ng opportunities, nagkaroon ng mga offers, ganyan. And then I became a member of a group. And then I became a mainstay of variety shows. Tapos I also had a chance to make my own album, mga singles, ganyan. Sabi ko parang, okay, maybe talagang nilaan talaga ito ni Lord para sa akin.
Tuloy-tuloy na siya.
There were certain hardships kasi parang minsan hindi ko alam kung saan pupunta yung journey ko. Kasi bata pa nga ako, 'di ba? Tapos darating sa awkward stage, parang darating din sa point na parang wala nangyayari or like, dapat ba mag-stop na lang ako, mag-quit na lang ako siguro. Tapos sabi ko sa sarili ko, Hindi, kasi binigyan ako ni Lord ng ganitong klaseng opportunity. Binigyan ako ni Lord ng ganitong klaseng mga talento, so I'm going to use it. Kasi ginamit niya akong instrumento eh, para makapagpasaya ng mga tao and makapag-inspire ng mga tao, especially ng mga kabataan. So yun yung parang naging feeling ko ito yung purpose ko in life. It's really to inspire them through my craft. And I'm happy because I'm still doing it and I'm still here.
Sino pa po? Pwede mag-share?